Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Today guys, ipakikita ko naman sa inyo kung anong ginagawa ng mga alaga ko pag sila ay mga busog. Hmm? Okay. Ito. Ito guys ang ginagawa nila. Yan. Hmm. Kontento yan maamoy yung aking damit. Kasi pag wala yung damit ko na naaamoy niya, ayan. Makulit yan. Hmm. Oh. Diba? Nasa upuan niya, nasa upuan namin yan na malambot. May kutsyon yan. Oh. Para matutulog sila dyan. Tapos, ito naman ang maliliit. Yan. Yan. Kita mo guys? Kita nyo? Tapos, ayun naman, oh. Oh, yun. Yun. Si ano yan? Si Cooper. Si Tisoy. Si Bunso. O, tingnan mo kung saan-saan sila nakapwesto. O, eto pa. Yan. Kita nyo yan? Ito. Yan si, ano yan? Si, tawag nito, Chocolate. Yan, si Chocolate. Tapos, oh, eto pa. Yan, si Mingming. Si Orange. Si Ningning na lalaki. Si Gray. <laughs> Diba, guys? Oh, hindi pa yan. Ito isa. Kasi magbababad ako ng damit na lalaban ko. Ito. Tingnan nyo to. Yan. Kita nyo yan? Si Snowbell. Mm. Si Snowbell yon. Tapos, eto naman, oh, si Ningning na babae. Dito sa may lababo nakapwesto yan. Nasa washing machine naman, eto, isa. Oh, ang laki ng mata. Oh, kita nyo? Yan. Ay! Kita nyo yan? Si Meowing yan. Diba? Oh. Ganyan ang ginagawa nila pagkatapos nilang kumain. Tutulog lang sila. Tapos, gigising ulit yan pag merienda. Kung, kung hindi pa sila gutom, hindi na sila magme-merienda, magtatanghalian lang sila. Alam nila ang oras ng kain nila. Pero sa ngayon, tulog silang lahat dahil pinakain ko na sila ng almusal. Yun nandun naman sa labas, yun si Tisoy, Mm, ando si Tisoy eh. Si Tisoy nakatali yan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi, pag yan ay nakawala, dire-diretso yan tumatakbo palabas. Eh, may mga alagang manok dyan at saka may mga pato, ah, gansa, eh kung manghabol. At may mapatay niya yung mga alaga ng iba. Oh. Tsaka may mga aso, pusa pa rin sa labas. Eh, alam niyo na, yan pag nakawala, dire-diretso ang takbo niyan sa labas. Kaya, kinadena na lang namin. Actually, maganda naman ang higaan niya. Nakatungtong niya sa upuan. Tapos si Pepay naman, nakakulong. Para nga hindi na sila dumami, pinaghiwalay namin sila. Si Pepay naman, hindi naman lumalabas yun. Kaya lang, talagang inilaba, in, inano na namin, isinip na namin siya. Kasi nga, bukod sa may, hindi naman katandaan, medyo may edad-edad na rin si Pepay. Pe, kaya, baka manganak pa para hindi na sila dumami, isineparate ko na si Pepay. Ganun. Mahirap kasi pag dumami pa sila, di ba? Eh, alam mo na, mapupuno kami dito. Kaya kailangan kontrolin ko rin. Kontrolin namin yung mga alaga namin. Kaya pag ano, hinihiwalay kaagad namin ang mga babae sa lalaki na mga alaga. Yan. O, paano guys? See you on my next video. video. Thank you for the love and support. Thank you guys. Thank you.